Kung ang buong pamilya ni Kim Chiu ay masaya sa kung anong meron with Paulo Avelino, confirm na din sa pamilya ni aktor na kinikilig din sila sa KimPau. Wala nang makakapigil sa love story nila. Lahat na ay umaayon sa relasyon. Kahit sa uniko iho ni Paulo na ipakilala na rin naman. Waiting na lang sa mga susunod na kabanata. Ngayon, enjoy-enjoy muna. Madalas na din naman nilang ginagawa iyan. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, naku, kung magkatuluyan sila, ang ganda kung paano sila nagsimula. Parang dati lang, noong boyfriend niya pa si Xian Lim at Gerald, akala namin walang pag-asa si Paulo. Kasi di ba, inamin niya noon na gustong makatrabaho ang actress. Ultimate crush niya nga rin ito. Ang dami sigurong nagdarasal noon. Way back Pinoy Big Brother era ni Kim Chiu. Na sana magtagpo ang KimPau. Tapos si Sir Deo at Direk Lauren ang naging tulay. Todo push pa noon si Sir Deo. Kasi nakita niya talaga na iba kapag si Paulo ang makakapartner ni Kimmy. Kakaibang chemistry at ito na nga ang nangyari na. Thankful sa kanila kasi hindi lang basta partner sa trabaho bilang artista. Yung dalawa in real life, mukhang may aabangan na. Manifest natin lahat na sina Kim Chiu at Paulo Avelino ay forever nang magkasama hanggang sa pagtanda. Sang-ayon ba lahat ng fans na sila ang magkatuluyan at magkaroon ng sariling pamilya? KimPau patibay ng patibay.